Matalik na kaibigan ni Ronaldo Valdez na si Boots Anson Roa. Dinetalye kung papaano naghirap si Ronaldo Valdez sa hiwalayan nila ng kanyang asawa sa almost fifty years na pagsasama. Matagal na palang hiwalay si Ronaldo Valdez at Marife Gibbs. Napansin ni Boots Anson sa kanilang last movie ni Ronaldo Valdez ang pagiging malungkutin nito at hindi gaanong nagsasalita. Nahihiya siyang tanungin ang aktor kung ano ang problema. Ngunit kutob nito na for sure may pinagdadaanan ang aktor sa pagiging malungkutin nito noon noong sila ay nagsama sa isang movie. Say ng netizens, for sure ang paghihiwalay ni Ronaldo Valdez at ang kanyang asawa noon na si Marife ang dahilan kung bakit nakita ni Boots Anson na malungkot ito. Dagdag na pahayag ng veteran actress. I noticed ang laki ng pananghina ng katawan niya. Very sprightly iyan eh. Nagda-drive pa siya, nag-e-exercise diba, pero ito parang ang hina ng katawan niya. Dapat akayin mo nakabaston. Kulang na lang mag-walker pero hindi naman, pero very slow moving. Mahina na talaga ang aktor nitong makalipas ang mga ilang buwan sa matapos sumailalim sa prostate cancer surgery ang veteran actor. Kaya't isa ito sa possible na tinitignan kung ito ang dahilan ng kanyang pag-suicide sanhi ng depression nito. Ang manager ni Ronaldo Valdez na si Jamela Santos ay nalilink kay Lolo Sir. May mga nagsasabi na meron na silang relasyon bago pumanaw ang aktor. Si Jamela ang nag-alaga ng paghihirap ni Ronaldo Valdez, palagi niya itong kasama sa lahat ng gala ng aktor. Kaya't isa si Jamela sa minahal ni Ronaldo Valdez na higit pa sa isang talent manager ng yumaong veteran actor. Si Jamela Santos ang nagda-drive ng kanyang sasakyan kapag sila ay lalabas na dalawa. Kung ang issue dito ay ang hindi pag-amin ng dalawa na meron silang relasyon ay walang kaso na ito. Dahil una palang napatunayan na ni Jamela Santos na minahal talaga niya ng husto si Ronaldo Valdez higit pa sa isang matalik na kaibigan. Sa ngayon malapit na ang nalalapit na libing ng yumaong veteran actor. Taos puso po kaming nakikiramay sa pangyayari na ito. Yun lamang po, huwag kakalimutan mag-comment sa balitang ito. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.